Araw po ng Biyernes, July eighteen, twenty twenty-five, uh, inilabas na ng P N P Forensic Group ang larawan ng mga buto ng mga tao na naiahon mula sa Taal Lake ngayong araw. Ayon sa Justice Department, nakakuha na ng bahagi ng tadyang o ribs ng tao. Matapos nga ng apat na araw na walang nakukuhang kahinahinalang bagay, iniahon mula sa Taal Lake ang apat na sakong ito kanina. Pagdating sa Pampang, agad inilipat ang mga sako sa sasakyan ng Soko. Apat na sako yun actually. Dalawang sakong buhangin na pampabigat, tsaka dalawang sako na containing the remains. Uh, yung ribs ng tao na nakita. Pinakita ang litrato ng labinlimang piraso ng mga umano'y skeletal remains na nakuha kanina. Nakuha ang mga ito sa lugar na itinuro ng mga source na kinumpirmahan ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na bangkera sa identified area. Dito itinapon, so doon pumunta ang mga diver, doon may nahanap. Yung nahanap today sa quadrant na iyon sa Taal Lake is a positive indica- indication that he knew that he was talking about. Ayon sa P N P Forensic Group, seventy-one sample na ang kanilang nakukuha. Anim sa mga ito ay hinihinalang mula sa tao. Talagang graveyard to eh. That's actually the graveyard within the lake. If you picture it in your mind, maraming nakakalat dyan na remain sa lawa. Gamit ng underwater remotely operated vehicle, pinakita ng Philippine Coast Guard kung gaano kaburak sa ilalim ng lawa. Kaya patuloy ang testing sa mga R O V para malaman ang tamang taas ng underwater drone mula sa lake bed para hindi nito mabulabog ang makapal na burak. Hindi lang ang kondisyon ng lawa ang hamon sa paghahanap, pati ang paminsan-minsang pag-alboroto ng Bulkang Taal. Kanina nagkaroon ng minor phreatomagnetic eruption ang main crater ng bulkan na tumagal ng labindalawang minuto. Sabi ng PHIVOLCS, ligtas naman sa buong lawa ng Taal. Ang pinagbabawal lang ang pagpunta mismo sa Volcano Island. Kahapon, tatlong bangkay ang hinukay mula sa public cemetery ng Laurel, Batangas. Ayon kay Justice Secretary Remulla, ang mga pinahukay ay mga katawang lumutang umano sa Taal Lake noong twenty twenty. Base sa impormasyon nila, may tatlong nawawala sa Lipa. Noong twenty twenty, kabilang isang babae. Isa raw sa mga nahukay ang nakitang posibleng babae nga, sabi ng sepulturero. Nanggaling sa Dakulo Funeral Services ang mga labing hinukay roon. Kwento ng manager ng punerarya, magkakaibang buwan, pinakuha sa kanila ang mga katawan sa boundary ng Laurel, Calaca at Lemery. Matapos iulat ang mga ito sa pulisya. Yun nga po sir, mga tapos po mga tama ng baril, tapos nakatali ang paa. Yung iba po bulok na. Wala na po talaga. Tapos lagi po silang lahat nakabrief lang.
Nang wala raw kaanak na nag-claim sa mga katawan, nagpaalam na raw sila sa pulisya na ipalibing ang mga ito. Tumanggi magpa-interview ang hepe ng pulisya dahil wala raw siyang awtoridad na magsalita. Ang record naman ng Office of the Civil Registry ng Bayan, nasira daw umano sa baha, bunsod ng Bagyong Kristine noong nakaraang taon. Natunton namin ang sinasabing pinagkukunan ng mga bangkay. Sabi ng residente, marami nang nakitang bangkay sa bangin. Mga tatlo, apat daw ang nakita niya noong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Samantala, tinawag namang kasinungalingan ni dating N C R Police Chief Jonnel Estomo ang mga paratang sa kanya ni Patidongan. Nasangkot daw siya sa pagkawala ng mga sabongero. Dapat daw na mag-public apology si Patidongan at bawiin daw dapat ito dahil kung hindi ay sasampahan niya ito ng reklamo. Nilabas ni Estomo ang sertifikasyon mula sa Pitmaster Foundation na nagsasabing hindi siya trustee o official ng korporasyon at wala silang kaugnayan sa business, activities o operasyon nito. Ang Pitmaster Foundation ay charitable organization ng gaming company na Lucky eight Star Quest na pagmamayari nga ni Atong Ang. Sagot naman ni Patidongan, bakit daw siya magpa-public apology gayong wala raw siyang kasalanan. Tanong pa niya sa pinakitang sertifikasyon ni Estomo, bakit galing sa Pitmaster Foundation ang sertifikasyon? Dapat daw ay galing sa Lucky eight ang gaming company na pagmamayari ni Ang. Hinihingan pa siya ng reaksyon dito si Ang, ngunit wala pa siyang tugon. Nagbitiw na umano bilang legal counsel ni Charlie Atong Ang si Attorney Lorna Kapunan. Pero duda rito ang ilang abogado ni Ang. Umuugong ngayon ang usap-usapang nagbitiw na nga si Attorney Lorna Kapunan bilang legal counsel ng negosyanteng bilyonaryong si Atong Ang na itinuturong mastermind sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabongero. Kanina nagsadya sa Mandaluyong City Prosecutor's Office ang isa sa mga abogado ni ang isa sa mga abogado ni Ang na si Attorney Caroline Cruz. Nais niya raw mag-focus sa paghahanda bilang isa sa mga private prosecutors sa impeachment trial ni V P Sara. Sinabi ni Attorney Cruz na fake news daw ito. Sinubukan namin kunin kung ang kumpirmasyon kay Kapunan mismo pero hindi pa ito sumasagot. Sa bahagi naman ng House Prosecu- sa bahagi naman ng House Prosecution Panel, hindi pa raw parte ng private prosecutor si Kapunan. Una na ring napabalita na may mga agam-agam na ang Kamara kay Kapunan dahil sa koneksyon niya sa kontrobersyal na si Atong Ang. Tinawag naman na kalokohan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga umano'y pagtatangka na iugnay siya sa kaso ng mga nawawalang sabongero ayon sa kanyang anak na si Sara Duterte. Kung matatandaan, sinabi ng isang testigo na parehas umano ang mga pulis na umano'y sangkot sa naturang kaso at mga dawit sa drug war ng Administrasyong Duterte.
Sinabihan ko siya na there is an attempt to link him to the missing sabongeros case. So sabi niya that it's um, preposterous. Yes, it's preposterous, the younger Duterte said. Doon siya nagko-comment na preposterous daw yung attempt to link him to the missing sabongeros and the bones of the bodies in the Taal Lake, saad niya. Naglunsad ng search operation ang gobyerno ng Pilipinas sa Taal Lake kung saan itinapon umano ang mga bangkay ng mga nawawalang mahilig sa sabong. Nauna nang sinabi ni National Police Commission NAPOLCOM Vice Chairperson Rafael Calinisan na nasa proseso na ang kanyang tanggapan sa pagbabalidate ng mga alegasyon ng testigo na si Julie Dondon Patidongan na pulis ang mga nalilink uh, para paslangin ang mga nawawalang sabongero ay parehong pulis nga na sangkot sa drug war nung dating Pangulong Rodrigo Duterte.